Yo, yo, yo! Welcome to my YouTube channel. Carburetor po ng Supremo. Ayan. Ah, ayan o. Barinahin natin mga paps. Ayan. Okay po. Ah, pasensya na po kayo, wala tayong may vlog. At salamat po sa lahat na nag-subscribe sa ating YouTube channel. Thank you, thank you po. At doon po sa ating mga komentarista, yung ating mga masusugid, okay lang po. Sabi nila doon sa Supremo, hindi raw sila natuto. Doon sa vlog natin sa Supremo, may mga comment sila doon. Ah, ano lang po yun, sumingaw ang uh, barbula, exhaust side. Nag-leak sa exhaust valve. Okay po. Shout out po sa konsihal, sa S K ng Maligaya. Bawal lang sabihin ng pangalan eh. Uh, ayan po. Ito po yung air screw ng uh, carburetor ng Supremo. Ayan po. Hindi po na lang natin binidyo yung may-ari. Baka makilala ito ng buong bayan eh. Kaya baka sabihin nakangandidato kami. <laughs> Pabarinahin nyo lang yan mga paps. Utay-utay lang, ah, hinay-hinay lang. Ah, pansamantala, ito po muna ang ating upload. Ah, hintayin ko na lang po ulit yung mga comment nyo dyan. Barinahin natin, gawa ng stock up na po eh. Oh, baka po may mag-comment. Ano lang yan, W D forty lang yan. Bagahe mo. Ah, inunahan ko na po, nabaga ko na rin yan. Eh, hindi ko lang ma-blowtorch ng ano, baka magiba yung karburador lalo eh.
Opo. At salamat kay Sir YouTube. Salamat po Sir YouTube sa ano po, sa blessings na ibinigay mo. Thank you. Sana all my YouTube channel. Ay, ano naman po, barya-barya lang tayo dyan. Barya-barya lang. Di bale yung mga sikat dyan. Sa atin po mga magagaling na master. Shout out kay Nas Jaiman Hudan. Yan po ang ating masusugid na kaibigan. Nasa Qatar ba yan o Dubai? Ito po sa ating kaibigan uh, from Thailand. Hindi ko ma uh, mabigkas yung pangalan niya, iba eh. Doon po sa nagbigay sa atin ng tools. Ah, eh, bare na lang po yan. Sa check natin kung uh, ano. Saglit lang. So, ayan mga paps. Sisikwatin mo na lang yan mga paps. Medyo dahan-dahan lang. Pag ano, no? Okay po. Para doon sa ating mga newbie, uh, disclaimer tayo, kabisado na ito ng magagaling na mekaniko nila. Ito yung bago. Ayan. Dapat masagad mo yan hanggang dito. Ayan. Ito matitira para mabubunot na yan. Okay? Tandaan nyo mga paps, pag binareno nyo yan, diretso lang yan. Tuloy-tuloy lang hanggang dun. Yun, yan. Pag naputol na yan dito sa ito, ito, dito sa, ito, sa maliit na ito, mabubunot nyo na. Okay po. Sabi ng iba, masisira thread. Talagang masisira thread niyan. Uh, inaamin natin, masisira thread niyan. So, gagawin nyo na lang ng paraan para kumapit to. Tapos pagbabalik nyo na, lagyan ng silicone. At least, ma-adjust na maayos yung air screw. Papapalitan. Okay po. Uh, balik-balik saglit lang.
Hello! Ayan o. Yung gitna na lang natitira mga paps. Napalambot pa natin ang ating uh, uh, baka may magtanong, pampalambot. Uh, pampalambot. Ah, sir!
Medyo pabili daw.
Welcome back! Paps, uh, mga spring naman ano, yung medyo matigas na spring. Susungkitin mo yung spring din para mabunot mo siya. Oy! Ano ba yan? Oh! Yan mga paps, oh. Ayan, oh. Oh, nakita niyo yung pinutol natin mga paps. Babara na yung pinutol. Ayun. Ganun lang pala yun. Ah, nawala na. Bale, importante, mahalaga. Thank you, sir. Ayan. Nabunot na natin, eh. So ating mga newbie, ganun lang pagbunot. Na, huli mo lang. Tapos mabubunot mo na siya. So kung magkaroon ng problema sa thread, huwag kang mag-alala, balutan mo ng Teflon o silicone, okay na yun. Basta huwag lang malalaglag. Okay po. Ayan. Alright. Saglit lang ulit. So yun mga paps, natapos din oh. Maandar na yung kay S K. So pagdating naman sa air screw, ano yan, mga pag isinara mo yan mga paps, seven to eight turns counterclockwise, kalakalahati lang. Okay? Ayan, bago na yan. Pinalitan rin ng choke cable. Okay. Alalaman natin to uh, bukas ng umaga kay boss. Kung uh, madali na paandarin. Okay po. Thank you, thank you. Shout out to sa aking boss.
Yan magambos.
Yan ang boss. Yan po ang boss ko.
Hey.
<laughs>
Wala pla.
Pang buong mundo na yan. Kitang-kita kayong dalawa. Thank you, thank you. Kitang-kita na. Oo. Tama kitang plaka eh. Baka meron tong uh, tinataguan eh.
Panggilid.